Welcome to Malboal. Karon guys, maglibot-libot ra ko karon. Aay, ah, mura ug vlogger. Tinuod nga vlogger. Mao pay pagunit na mos gamit ra pag atubang. Kay na ko sa akong ating dad uh, on niya uh, yang kamera kay uh, mag-vlog ko. Kay birthday niya, uh, akong trabaho mo sa kay uh, cameraman. That's why nga uh, okay ra uh, kasakuan uh, naman sa Dani kanang ang unsay tawagan ni guys kanang kama unsa ta banas sa day idea so maon na warang guys ato At na to let's go magkwanta dari so suruy nya na si dada nagit anaw si dada dada Yo, what's up guys? Good morning. Naami garon sa Mall um, nag-celebrate may birthday sa akong ati, ati Mito, yeah. Um, ato silang suro guys. Unsa lang ibang niya, nag-prepare sila. Awa, outfit check. Ay, got my outfit check, sir. Mm. Yeah, outfit check. Kati Mito, yun yun yun. Oh, ito. Ay, nanay, wala. Lindot kay Derry, lindot kay Mbiu, Nindot silang ilang kwarto kay simple ra kayo nya na aircon nya na kagaling ng CR. Nya yeah, ma mauto. At too na to sila. Unsa lang ipambuhat mga ati na no, guys. Outfit check sa ta guys. Shish. So guys, unahon ho na ang birthday girl. Yeah. Ti. sap uh, happy, happy, Hello guys. ako ang giyon na kay ang birthday girl. Yes, of course. Uh. So thank you guys for coming, Char. Ah, <laughs> uh, how, how's your day? Day fine. It's fine. It's fine. what? Uh, um, ang biyahe. Kumusta ang biyahe ni mo, ti? Kira ka po eh. May tog pa. Kaya namin larmigikan. Oo. Uh, so, ah, uh, pandalens si to. Si Condolence to Tasio ako Okay, guys. Ah, Nagluto ako mga ate. At Toon na to sila. Tara! Ha! Ah, ano sa'yo yung eh, gilotto chef? Kuwa, kolo, ah. Ati Winwin, ano sa'yo yung gilotto ate Winwin? Lumpia! Wow! Na-electron!

niya. <laughs> <laughs> What's up, Joseph? Oto. Oh, Kaya hala mo makita sa view? Excited na mo? Arats ah, na. Kento, once mas surti mas dagat. Parat. Parat. Para't. Yeah. Outfit okay. check. Huh? So, kuyugi yun ninyo. Atong talawang libuto na to. Dari nyo. Onse, mga tanaw nila sa view ba. I-rate lang nyo guys. Ha. Ato na Na, Tara. Unsa ka good quality ang bus? Bus, palandaan, Use, yung bus. pa makikita, lang daw ana. Unsa mo sulti ni mos bus? Ikapa. Para makakita wi na Mm. Pino. Dindot. Di kay sakit stiil. Ikatunob. Mm. Awa na. What's up? Ah! Ako ron sa mga buwal. Kuyo ka ako mga pamili, birthday sa akong ati na amin diri karon Niya si Tikla. Ay, Tikla. Paas ang dagat ron. Anong di lang. Ang sayo, masulti ni mas dagat. Anong okay ra ba? I enjoy myself for uh, mm. swimming for uh, beach in what's the name of beach? Pan? Uh,

<laughs> <laughs> Nami sa Malbuol, guys. Nice gathering, guys. Mag-island hopping. Mag-chill-chill. Chill. Makita kag mga nilot corals and fish. Yan, yeah, makita kag mga baby boy. Ano <laughs> <laughs> sang sa sangba -sa -sa ha bitsoo uh, video i'm a uh, bitmaster of dancebo and i'm a uh, aljuni dinof or uh, i'm vlogger please subscribe and like and em for like videos thank you meraba le E <laughs> ta

To Back Look, guys, but in it. In it. the oh. this is a mud guys, and this is place and um, no night no, theories there.

आबे काका तो रे चलना चाहिए कोई को नहीं है मैं मान नहीं है हां जो बोलता है गंदन गंदन तो या अकेला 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 आओ ले ले तो छुईया तो आके से से

GIL! Ano ka gil? Ay sa gil ho! Yeay! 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 guys, ka po! So guys, gabi ina. Yeah, dapat kuapong gumunta. Yeah, Maoto. Ako si Nanong On ako silang kamastakan guys huwag asa sila ron at toon na to sila kay sige lang kong katog pag birth ni great akong ate happy birthday niya natog mong wala ko ka vlog so gabi ina kayo ming joseph hi bye you alawa kayo nga so gabi ina na mantrip me mamusil so guys kuyo oh. ay yeah yeah kana ko mm. si si mamusil ayo ayo ko sila no ko <laughs> try ba <laughs> ay sabi guys mamusil na guys babay <inaudible> ay

seryoso orang mga ilang seryo orang maikog mga boy sorry te bala na nanti sorry ilang ha pasensya ilang wate ha orang maikog mga boy sige seryoso orang kaya sila so mantrip lang o batang masil ko run Tas bang guys. Ah. Hello guys. Mentrip me ni kinton. Ya. Yeah. Ang kamera aku suka Ang <gulang> kamera dapat imi ngan Imi butang ni Tapi dikam sabang ngan imi butang Basta, basta makita siya. Mm. Kilid ba niya? Ano, oh. Dapat wala siya kabaw ng imoy butang. Ikaw. Mm.

Elija. Hi guys. Ang gabi eh. Oh guys. Elija ni. Gopum ni wala eh. Gopum ni. Oro, gabantay. Nakagunit ko. ng ganda ni nga kamera. Ang dot man ni. Bum, <makes> galing <noise> <makes noise> hey, na siya. niya. Nams! Nams! mo, oy! Oy! Hino! na! Hino <laughs> kasi panahon! Huwag ka lang. Bakit hindi takayan mo Hindi, ka Hindi ka? Mata na. Mata na pa. Tayo, pili mo yung face. Ang mata na pa na. Mata na. Mata na. Mata na. mo ba? ani? Nga. Dog oh, <laughs> na dog? <Mata> oh! na. <laughs> hey. Nadali na na. Ikot na ba? No.

No, loom, loom na yeah. Yeah. Ba. No, lom lom no. Ano ka dar? Dey nganong ka? Nabasa? One Ah.

<laughs> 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 B, kita lihat kami lobi. Meprisukan abi menumpang ke ada <laughs> ba. Balik-balik, balik-balik. 1 balik. 2 1 2 Ye! daw kita ka dong yeah, teleja ano ka sila oh ano ka sila Ani, Sarah alis lang ng Kim pinataip Kim baik ina dive bye, ba ina <laughs> <laughs> oh, <my gosh>, yes. <laughs> <Loh, laughs> nih lagi nih <laughs> <Jantan. Jantan. laughs> <laughs> mulak <coughs> <coughs> <coughs>